And in return, I assure you that this government is solidly behind you.
Ito ang pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Philippine Coast Guard sa pagdiriwang na ika one hundred twenty-four na anibersaryo ng ahensya. Sa kanyang talumpati, tiniyak ng Pangulo na patuloy na mamumuhunan ng pamahalaan sa mga bagong vessel, aircraft, command posts at communication systems, pagpapahusay ng training facilities, logistics at iba pang pasilidad para sa kapakanan ng mga kawani ng Coast Guard.
We will keep investing in new vessels, in aircraft, command posts, communication systems. We will improve training facilities and logistics to provide every P C G personnel a sense of dignity in fulfilling their roles.
Kasama si First Lady Louise Araneta Marcos, personal na iginawad ng Pangulo ang mga parangal sa labing-anim na natatanging tauhan at crew ng P C G bilang pagkilala sa kanilang katapangan, propesyonalismo at dedikasyon sa paglilingkod sa bayan. Ayon sa Pangulo, ang tema ng pagdiriwang na Committed in Service, Relentless in Purpose ay tunay na sumasalamin sa lahat ng mahalagang kontribusyon ng P C G sa nakalipas na dalawang taon ng kanyang administrasyon. Pinuri ng Pangulo ang buong tapang na pagharap ng P C G sa iba't ibang kalamidad. Aniya, sa gitna ng pinakamatitinding bagyo, mahigit isang milyong Pilipino ang nailigtas at nailikas ng mga tauhan ng Coast Guard. Tiniyak din ng ahensya ang ligtas na paglalakbay ng halos sampung milyong pasahero sa mga pantalan at karagatan ng bansa. Nakakumpiska rin sila ng halos dalawang bilyong halaga ng ipinagbabawal na droga at mga kontrabando mula sa mga smugglers na patuloy na nagsasamantala sa ating mga kababayan. Pinangunahan din ng P C G ang mga proyekto para sa pangangalaga ng baybayin at pagtatanim ng daan-daang puno upang gawing mas luntian ang mga komunidad. Kinilala rin ng Pangulo ang P C G bilang tunay na tagapagtanggol ng ating karagatan at soberanya sa West Philippine Sea na unang tumutugon sa kaligtasan, dangal at kabuhayan ng ating mga mangingisda.
And recently, when Cebu was hit by a six point nine magnitude earthquake, you were there to assist our, our fellow Cebuanos. Within the first crucial seventy-two hours, your medical personnel were on the ground, conducting over a hundred medical interventions to affected individuals. Your ships and personnel brought over thirty thousand food relief packages and basic, basic medical kits. This is the P C G that works quietly and effectively. In these times when our seas face greater challenges, you remain steadfast, proving that courage knows no tides and that service knows no bounds.
Bilang sagisag ng matatag na paglilingkod, tinanggap din ng Pangulo ang replika ng Farola de Rio Pasig, ang kauna-unahang parola ng bansa bilang paalala sa misyon ng P C G na maging ilaw ng kaligtasan at katiyakan sa karagatan. Pinasalamatan din ng Pangulong Marcos ang mga kawani ng P C G na patuloy na nagsisilbi ng may dangal at kahusayan.
So each time you sail, you remind the world that the Philippines will always protect what is ours. Kaya sa ating P C G, naniniwala ako sa patuloy ninyong paglilingkod na may dangal at kahusayan para sa ating mga kapwa Pilipino.
Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Zai Chua, Alauna sa Balita, Congress T V.